Sa panibagong update mula sa Los Angeles Lakers, kapansin-pansin ang puspusang pagsisikap ng dalawang role players na sina Jaxson Hayes at Jared Vanderbilt. Sa isang clip na kumalat online, makikita si Hayes na mas aktibo na ngayon sa pagpapalawak ng kanyang offensive arsenal. Kung dati ay kilala lamang siya bilang rim runner at energy big man, ngayong offseason ay pinapakita niya na kaya na rin niyang tumira mula sa labas, partikular na sa three-point line. Bagamat hindi ito natural sa kanyang laro, malinaw na nais niyang magdagdag ng versatility para makatulong kay Luka Doncic at sa buong sistema ng Lakers. Ang pagdevelop ng outside shot ni Hayes ay malaking bagay kung sakali, dahil makakatulong ito upang hindi siya maging liability sa spacing, lalo na kung sabay silang nasa loob ng court kasama sina DeAndre Ayton o LeBron James. Samantala, si Jared Vanderbilt naman ay hindi nagpahuli sa paghahanda. Kilala siya bilang isa sa defensive specialists ng Lakers, ngunit sa offseason na ito, ipinapakita niyang mas handa siyang mag-step up. Mula pa umaga, nakikita siyang tumatakbo sa labas at sumasabak agad sa matinding gym workouts. Ang ganitong klase ng dedikasyon ay malinaw na nakatuon sa kanyang papel bilang pangunahing perimeter defender ng Lakers. Dahil sa pagkakaroon ng Luka Doncic sa roster, malaking pressure ang nakaatang sa mga role players tulad ni Vanderbilt na siguraduhin ang depensa sa wing at sa mga scorer ng kalaban. Sa ganitong paraan, mas mapapalaya si Luka at ang ibang star players upang makapag-focus sa kanilang offensive duties. Kung titingnan, ang parehong pagsisikap ni Hayes at Vanderbilt ay indikasyon na ang Lakers ay seryosong nag-a-adjust at nagpe-prepare para sa isang mas malalim na playoff run. Sa kabila ng struggles ng nakaraang season, malinaw na natutunan ng team na hindi sapat ang umasa lamang sa star power nina LeBron at Luka. Kailangan din ng consistency mula sa supporting cast, at dito pumapasok ang effort ng mga tulad ni Hayes at Vanderbilt. Kung magiging matagumpay ang kanilang development, mas lalawak ang rotation options para sa coaching staff at mas magiging unpredictable ang opensa at depensa ng Lakers. Sa kabilang banda, may malaking balitang inilabas si Shams Charania patungkol naman sa Milwaukee Bucks. Ayon sa report, muling pinapirma ng Bucks ang kapatid ni Giannis Antetokounmpo na si Thanasis Antetokounmpo ng isang taong kontrata na nagkakahalaga ng two point nine million. Ang move na ito ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa simpleng pagpapanatili ng isang bench player. Kilala si Thanasis bilang isang importanteng figure sa personal at emosyonal na aspeto ni Giannis. Kaya't ang pagpirma sa kanya ay maituturing na malinaw na mensahe mula sa Bucks na handa silang gawin ang lahat upang mapanatiling masaya at committed ang kanilang franchise player. Matatandaan na nitong mga nakaraang linggo, maraming lumabas na rumors na posibleng mag-request ng trade si Giannis dahil sa uncertainty sa kanyang kontrata at sa direksyon ng koponan. Ngunit sa pagpirma muli kay Thanasis, tila pansamantala nang natuldukan ang mga haka-haka. Ang ibig sabihin nito, hindi na mangyayari ngayong off-season ang anumang trade request mula kay Giannis, at malamang na sa susunod na summer pa muling mabuhay ang mga usap-usapan tungkol sa kanyang future. Para sa Milwaukee, malaking hakbang ito upang mapanatili ang stability at maiwasan ang anumang gulo sa loob ng locker room bago magsimula ang season.
Kung pagsasamahin natin ang dalawang updates na ito mula sa Lakers at Bucks, malinaw na parehong organisasyon ay gumagawa ng kani-kanyang paraan para ihanda ang kanilang mga koponan sa paparating na season. Sa Lakers, nakatuon ang mga role players sa pag-improve ng kanilang individual skills para masuportahan ang kanilang mga star players. Samantalang sa Bucks naman, strategic at personal ang kanilang hakbang upang masigurado ang loyalty at motivation ng kanilang pinakamalaking superstar. Sa kabuuan, ang offseason na ito ay muling nagpapaalala na sa N B A, hindi lamang talento ang nagiging basehan ng tagumpay. Kailangan ng kombinasyon ng hard work, dedication, chemistry, at minsan, mga personal na ugnayan sa loob ng team. Habang papalapit ang training camp, mas lalong tumitindi ang anticipation kung ano ang magiging anyo ng mga powerhouse teams tulad ng Lakers at Bucks sa darating na season. E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.